Bawal kay bawal ang kuan sa mga bata. So, hello, hello, maayong hapon po sa ato na tanan, no? Ayan. So, maayong hapon po sa ato na tanan. So, thank you, thank you so much. Ayan. Thank you, thank you so much for clicking this video, this live stream this afternoon. So, ayan guys, hello po. So, nakauli na ta, no? So, again, thank you so much for clicking this live stream. Ayan, so, galing po ako sa Esperanza at ayan, nagbiyahe po ako para lang makauwi ng maaga dito po sa amin. So, medyo mataas po yung biyahe kaya ayan, pero kaya, no? Kahit medyo konting pagod, ayan. So, hello, no? Hello, hello sa mga Bisaya dyan, no? So, Bisaya ta. <laughs> Bisaya ta, ha? Ayan. So, by the way, thank you so much diay, no, sa atong mga supporters, no? Salamat kayo sa atong mga supporters, even po sa mga foreigner, no? Sa mga foreign countries, aside sa Philippines, naa tay mga another uh, top geographies nga naging part po diri po sa ato journey po diri po sa God Bless K K K uh, YouTube channel. So thank you, thank you so much guys, no, sa two hundred seventy thousand channel views, no? Kauban ang atong mga foreign countries, no? So hello, hello po. Ayan. So thank you, thank you so much po sa inyong suporta. So advance happy Valentine's po sa tanan po na K K K family, K K K supporters dito po sa ato journey po. Ayan, advance happy Valentine's, no. So kaganina nag-design me dito po sa Esperanza. So nag-design me guys, no. So nag-design me para sa Valentine's, no, sa photo booth or sa backdrop, no. So thank you, thank you so much po sa tanan, no. So maayong hapon po sa inyo ha. God bless po sa inyo ha, no. So thank you, thank you so much guys sa iyong support dire po sa atong channel, no. I really appreciate and my success is your success, no. Ayan, salamat po sa atong viewer, no? Thank you, thank you so much sa imong time. If you are not my uh, family, if you are not my supporter or, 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 or <laughs> already, be part of our family, no? Sa atong mga supporters dire po sa channel. So, naa ta karon dire sa Excess, no? Sa playground, no? Kaka kakauwi ko lang or kakaabot ko lang, no? Gikan ko biyahe. So naabot na ko dire karon. So uh, ayan, brown out dito, brown out dire, pero naay wifi, so nakikonnect ako. So thank you, thank you so much po sa atong mga foreigner nga nag-support po sa channel, no? Salamat kaayo sa atong foreigner nga nag-support, nag-share some blessing, and I hope this year, no, ma-reach nato ang ato ang goal nga this channel will be a blessing also, no, sa usad-usa, labi na sa mga parts sa family diri po sa God Bless K K K YouTube channel. So thank you, thank you so much guys, no, sa inyong support, no. Hello po sa atong mga active commenters, active viewers, al- uh, always updated sa atong mga every uploaded videos. Thank you, thank you so much guys, no, sa inyong suporta, sa inyong time. And again, mga ang atong top four reminders po sa part po sa family, sa God Bless K K K supporters. Una, don't forget to leave a comment. If manood ka sa atong videos, mag- mag-leave a comment ka, ha? Halimbawa, uh, you are from uh, India. Hello, I'm from India. Ayan mao to siya atong top one na reminder sa family dire po sa channel. So panduha nato nga uh, reminders guys, no, uh, panduha nato para dili masayang imong panood, no, para maging family ka, maging supporters ka namon. My success is your success, no. So daghan tag mga foreigner, no, nag-support. So at panduha nga dili ta kalimot mag-take photo screenshot and mag-comment sa atong during live stream, and don't forget to like or subscribe or support this channel. So daghan kay mga foreigners, no, nga nag-support sa atong channel. Mao nag-spread out sa YouTube ang atong mga videos, atong mga short videos kay nato mga supporters, no. Salamat kaayo, no. Salamat kay nakaabot na og two hundred fifty thousand views. Mapapawaw ka talaga, no? Mapapawaw ka talaga. So nakaabot dayon og two hundred fifty thousand views atong channel bisan kaka-update lang nako sa ato ang YouTube. No, salamat kaayo sa mga interesado sa atong channel. No, salamat kaayo, daghan-daghan kay I really thankful, no, sa Ginoo. Naging thankful ko sa atong mga supporters kay daghan tag mga foreigner nga kanang supporters guys, biskang bag-o lang ni atong channel guys, pero naka na, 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 na-shock ko kay ang atong channel kay hingkalit dayon og nakaabot og channel views ang two hundred fifty two hundred fifty thousand views, two hundred seventy thousand views. And then karon naging two hundred eighty thousand views, another ten thousand views na po sa atong channel guys. So daghan, daghan kaayong salamat, no? My journey is your journey. My success is your success guys, no? So I hope na makomply na to ang mga requirements sa YouTube para ang atong journey diri po sa channel, atong family, atong relationship, mag, mag to build a strong relationship sa atong mga supporters diri po sa channel, no? Without your support, dili maging uh, success ang ato ang views. Without your support, dili ta ka-reach og one hundred uh, two hundred seventy thousand views, no? So thank you, thank you so much guys. Then especially uh, <clears throat> always updated lang, no, mag-comment ka during our live stream ana, mao lang na atong buhaton guys, no. So para mas nindot ang ato ang uh, relationship sa usag-usa, no, atong closure ba ma-build, no. Ayan, so daghan-daghan kaayong salamat, no, even sa Esperanza family nga ating mga supporters didto, ah, no, napoy uban nga nagpadala sa sponsored kay hilig pa ako sa social nga mga celebration. So Kana nag, nag, nagpadala og long sleeve, polo shirt, then napoy nga na nag-share some blessing, no, and willing na maging part sa family. So daghan-daghan kaayong salamat, no, sa tanan, no, especially if you are my supporters, still be a loyal supporters, always updated or keep updated always po. Ayan, para kung unsa man ang mga pa-blessing this year, no, kay naay naay mga pa-blessing, no, sa atong channel, kay even myself na siya ko kay daghan ta kayong mga supporters biskan kaka-start lang, kaka-update lang sa atong YouTube channel, but I'm thankful sa Ginoo, I'm thankful sa atong mga supporters, especially po sa mga foreign countries nga willing mo support, guys, maong nag-spread out ang atong channel biskang kana ang small journey pa lang ni nato. But thank you so much, guys. Your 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 support, my success is your success too, my journey is your journey too, no? Thank you, thank you so much, guys, sa inyong pagsubaybay sa atong mga videos, sa mga mag-comment, sa mga during our live stream, manood, magiging active, no? So salamat kayo and nag-spread out worldwide ang ato ang channel, guys, no? So salamat kaayo, no? Kaya karon, guys, moingkod sa ko, no? Kaya medyo gikapoy gyud ko. So by the way, thank you so much, guys, no, kay naay natay mga supporters, no? Natay bag-o nga mga supporters, guys, sa channel, mga foreigner, guys, no? Ah, willing sila nga magiging ah, part sa family sa God Bless K K K even po nga bag-o lang po or small journey pa lang nato po sa channel. Kaya na siya ko nga nga kanang tungod po sa mga support sa mga foreign countries, nakaabot nakaabot og kuan, guys, kana ang two hundred, no? Una, two hundred twenty thousand channel views, then naka, naka-reach na sad og two hundred fifty thousand channel views, then nakaabot na sad, guys, nakaabot na sad, guys, og kanang two hundred seventy thousand channel views, no? Ayan, so malingaw ra ko nga magtan-aw sa inyong support, makita na ko ang inyong support, guys, nga naa mo, no? Still loyal gihapon mo, no, sa atong mga K K K supporters po diri po sa God Bless K K K YouTube channel. So thank you, thank you so much, guys, no? My journey is your journey and my success is your success, no? So I'm so uh, grateful talaga sa inyo ha, guys, no? Labi na sa Esperanza, sa P B Corpus to, sa Cataingan, and even po diri po sa Masbate. So salamat na salamat kaayo sa inyong presensya, no? So by the way, pasensya diay mo, no? Pasensya diay mo kung dili na ta naga-live po during uh, uh, Batang Quiapo, mahing ana baya, guys, no, kay gina-block man uh, gina-block ta agay lamok, no? Kalagot gid sa lamok oy. <laughs> Napansin gid ang lamok, no? Napansin ang lamok na. So, Ayan na, pan, dili na ta nag-live po sa Batang Quiapo kay gina-block po ta sa Kapamilya Channel kay syempre ilatong content, no. So uh, my point only is to uh, about recording lang the moment I watch their videos po sa ila channel po, but wa ko nag wala ko nag-point nga kanang manguha og views para mo taas ang views, no. Kay kung views lang ang basihan, guys, nashock ko, nashock ko, napawaw ko. Why? Kay nakaabot dayon og two hundred seventy thousand channel views, no? Nashock ko. Kay nga man, no, I'm not expecting the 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 rate of views, no, the ratings po. Ayan, sa salamat kaayo sa atong mga foreigner, no, sa mga sa mga nag-top geographies nga naging supporters sa channel, always updated. Kaya salamat kaayo sa mga foreigner nga naga-comment sa during our last uh, uh, last po na live stream, no, salamat kaayo. So gikan pa ko karon sa Esperanza, nagbiyahe ko og na ako nga then nag-live ko kay gusto lang nako i-share sa inyo ang atong another achievements, no, na kana nakaabot na tag two hundred seventy thousand channel views. Ayan, so thank you, thank you so much, guys, no? Dili ko katuo, no? Thank thank you sa inyong support. Labi na thank you kay Lord, no? This year kay nag-increase ang ato ang nag-increase ang atong supporters, ang mga naging family sa ato ang journey diri po sa YouTube, no? So lipay ko kaayo. And also dapat malipay sad mo kay you are the you are the foundation, you are the source of our success. And again, my success is your success, no? So salamat kaayo, guys, and I really appreciate ang inyong support, no, sa time nga kanang mag-live ta, mag-upload ta sa videos, mga short videos na inyong support, no? So salamat gid kaayo, guys. So karon guys, by the way, gusto lang nako mag-shout out, no. Mag-shout out ta sa katong taga Catarman, no, kay Kuya Ricky Mingote nga taga Catarman, Samar, no. Ayan, and also sa ato ang, ang mga foreigner, no? Mga foreigner nato po na mga family po diri po sa God Bless K K K. So guys, legit po akong giingon, guys, nga atong channel views nakaabot og two hundred seventy thousand channel views, no? Kay last time wala na ko nag-update sa atong channel, but di nag karon this year nag-update na ko sa mga nag-upload ko sa videos, ayan, short videos, live stream. Karon lang ko nga year nag-update din. Still na di gihapon day ang atong mga atong mga sa na siya atong mga supporters, mga foreigner, guys, no? Nag-always day naghuwat sila din. Nagpasalamat sila kay nana po di ay nag-live stream na pud ta, no, bisag Bisaya ta, sometimes magtagalog, magbisaya, magbinisdak, no? So sadya ra po, malingaw ra pud ato mga supporters, guys, no, atong mga foreigner. Usay di ko kasabot sa ilang comment, no? Kay tungod sad sa ilaha nag-spread out ang atong <clears throat> channel. Ayan, so salamat ug magpasalamat ta sa ila. And also magpasalamat pud ko sa inyo ha. Kay tungod without your support, guys, diri po sa journey nato sa YouTube channel, God Bless K K K Family, without your support, useless, guys. Useless ang atong mga videos, useless ang atong mga atong mga live stream without your uh, presence, no? Salamat kayo sa inyong pag-click, no? God bless po sa tanan-tanan, no?
Salamat kaayo sa inyong suporta, guys, no? Bahalag mapagaw ko sa kakaistorya, bahalag mapagaw ko sa pabalik-balik nga pag-istorya nga thank you, thank you, thank you sa inyong support. Dili ko kapuyon, guys, nga magpasalamat sa inyo ha. Although ang atong content remix pa, wala pa main, but ang akong point ani guys nga ang kini nga kana ang channel may spread out ang love, ang gospel sa Ginoo, no? I want also to share the gospel, the good news of God. How God is good, how God is good, how God is great God. Labi na sa akong personal testimony. Kung wa mo kasubaybay sa akong life, guys, no? During my childhood years, uh, labi na akong college life, guys, I want to share this one day. Ayan. So, puros na about God, testim- about my perso- personal testimony, how God worked, how God is good to me, no? During my life, during my the journey of the journey, the college journey, guys. Grabe, guys, ang akong pasalamat sa Ginoo, no? Nagpasalamat gyud ko sa Ginoo and even this channel journey, sa atong journey diri po sa God Bless K K K, gusto sad nako magpasalamat sa inyong support. You are the source of my inspiration, naging motivated ko, naging determined person ko kay tungod sad sa inyong suporta diri po sa channel. And but gusto nako i-share sa inyo usad-usa akong life, no? Diri po sa channel, how God is how God is good, how God is great to me, no? Kung giunsa ko gitabangan sa Ginoo para maabot nako ang mga bagay-bagay sa kinabuhi, no? So by the way, thank you so much again for watching this live video, this live stream this afternoon. I know na blurred na, no? I know na blurred na, di na ko ninyo maklaro, right? No? Hello po. But still, naminaw mo sa akong istorya. Again, salamat na salamat kaayo, no? Wa ko kaybaw kung taga diin mo, wa ko kaybaw kung kinsaon mo, kay wa lagi mo nag-comment, no? I, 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 I siguro, I think dili mo, dili ta mo family. Dili pa mo nako supporters, no? Kamo mga nanood, kabalo ko wa dili pa mo nako supporters. Why? Kay wa pa mo kaila sa ako ano, kung naa ko'y mga pangutana, di pa mo katubag. But thank you so much for clicking this video. If you are a new viewers or else, just be part of our family. Just be part of our supporters, no, para maging updated ka sa channel. I want also to be a blessing to others, especially through this uh, social media platform, no? I just want to share blessing. I just want to kanang nagdako jud ko guys nga kanang willing ko mo help, willing ko mo share, no? Nagdako ko nga kanang willing ko mo share sa uban, labi na nga nagdako ko sa ministry, sa children ministry, kanang wala lang sa ako kanang muhatag og kanang pag- pagkaon, muhatag og kanang financial, muhatag og support. Kay tungod nagdako ko nga maging giver, no? Nagdako ko nga maging tither, maging sower. So gusto na ako maging share, mag mag-share, maging channel of blessing. Kaya help me guys, and our goal this year, this channel nga maging blessing sad sa uban, no? Pinaagi sa atong mga for- foreigner, pinaagi sad sa inyong support, mga Pili, mga Pilipino, mga taga Bisaya, hello. Ayan, don't forget to support this channel, no?
Ayan, my journey is your great journey and my success is your great success, no? So, hello po. Ayan, hapon na guys. So, hapon na po, no? Di na ko ninyo maklaro, right? <laughs> So, ayan, ato na i-stop ang ato ang live stream. Ayan. So, ato na i-stop atong live stream, guys. Na? Okay ra sa inyo ha, ato i-stop atong live stream? Ha? Ayan, kung naa pa po'y nanood, no? So again, thank you so much for clicking this live po. Medyo blurred na po, no? Hapon na. So again, salamat na salamat na salamat, no? Salamat kaayo sa atong mga foreigner. Salamat kaayo sa mga supporters naton, sa atong mga bag-o nga supporters diri po sa YouTube. And help me guys na ma-reach ug ma-comply nato ang mga requirements po diri po sa YouTube channel, uh, especially para maging maging maayo na ang journey nato sa channel without your support guys, no? Without your support, maging useless lang ang tanan. But thank you so much guys sa atong mga foreigner nga willing sad maging part sa atong family. Although kanang bag-o pa lang siya nag-start, nag-update ang atong channel, but thank you so much guys sa inyong support, no? Na-shock ko. Na-shock ko guys nga nakaabot dayon og two hundred seventy thousand channel views. I really I really thankful and how God is amazing God, no? Kanang nagpray ra ko nga sana mo increase, no? Because this year nagtuod ko nga year of increasing, year to increase supporters, increase views, increase love, increase uh, uh, journey about uh, sa diri sa channel, no? Ayan, so increase opportunity, increase uh, uh, so uh, kanang sana siya compassion to each other, no? So salamat kaayo guys sa inyong support, no? Daghan-daghan kaayong salamat. Gikan pa ko dito sa Esperanza, kakabiyahe ko lang, no? Again, if dili ka pa supporters diri po sa channel, be part of our family, no? Like kung if you are from foreign countries, don't forget to support, subscribe this YouTube channel in order to be updated always, no? Hapon na kayo guys. And also, ayan, so advance happy Valentine's po. Be updated po sa channel kay natin mga new uploaded videos about po sa Valentine's, no? So sana ma-entertain mo, sana maka-learn sad mo sa lesson. So guys, again, sa atong mga foreigner, ayan, salamat sa atong mga supporters. God bless po sa usad usad, no? Maayong gabi kay mag-ilis na ko kay bag-o lang ko naabot, no? Ayan. <coughs> Uy, siga na ba? Ha? Ayan. Ayan. Thank you, thank you so much, guys. Okay. Muuli na ta. No? <coughs> Ayan. Thank you po. Ayan, thank you. God bless everyone.